Ah, Marlon, papunta sa five hundred Show Centrum. Ah, ito sir. Sige po. Kayo na rin magbayad sir.
Hmm. Doon ba naka yung bayad?
One, ah? Hindi, depende sa pag-uusap nyo sir.
Dito yata naka ano eh.
Ah, dito sa taas. Collect cash. one hundred nine sir. Sukli ka pang eleven sir. Okay na. Salamat sir. Salamat. Documents papuntang Mandaluyong. So, bali meron tayong tip doon mga boss na eleven pesos dito sa Kennedy Drive sa may Tandang Sora papunta ng Mandaluyong. Tapos may nakuha na akong kasabay, Project six papunta ng Gil Puyat, Makati. So kahit mababa yung pamasahe, eh, laban lang. Kasi ito yung pinili nating buhay eh. Pero kumikita naman, kaya naman. Basta at sipag, tiyaga lang. Kahit naman sa trabaho eh, namumroblema ka rin eh. Wala namang perpekto na lahat is papabor sa'yo, di ba? So, pick upin ko muna itong next drop off natin mga boss. Pick upin ko muna yung ano natin kasabay. Let's go! Documents ulit mga boss, item natin. Documents, documents, documents. So mga boss, ngayong araw ay special day. Kasi ito yung araw na huling hulog ko sa motor ko na to na si Lamog. Simula unang kuha ko sa kanya sa Yamaha dito sa may Tandang Sora, eh binakbak ko na agad sa pagiging Lalamove. So tatlong taon na to mga boss. At ito yung taon na huling bayad ko sa kasa. Na nakakatuwa lang eh mapupunta na sa akin yung motor ko na to na hindi na ako nag-aalangan buwan-buwan na baka mahatak o magkaroon ng problema, magipit ako. Pero ito yung araw na talagang Pinursige ko araw-araw na bawat biyahe ko, ginawa ko la, na pinag-ipunan ko. Kada, kada araw eh nagtatabi ako ng pera. Ito yung taon na unang kuha ko, ito yung picture namin, no. Yan yung unang taon na pagkuha ko dito sa motor na to, hulugan. So ngayong araw na to is sa akin na tong motor na to. Bali, aantayin ko na lang sa bangko na ipadala yung papel ko ng papel ng motor para totally nahawak ko na yung original ng papel na to. So wala namang imposible basta sasamahan lang natin ng sipag sa araw-araw. Maging pursigido lang tayo. Pag may mga gusto tayo, makukuha natin yan. Basta focus lang tayo sa buhay. May mga dumadating na problema pero lahat naman yan hindi natin pwedeng takasan. Kailangan nating harapin. Walang problema na hindi pwedeng hindi mo banggain. Kailangan yan. Mas magandang salubungin mo agad para mas mabilis matapos. So yun lang, sa tagal ko na nagdi-deliver, eh finally nagkaroon na ako ng sarili kong akin na motor. Hindi ko lang alam sa susunod na mga taon eh baka magkaroon pa tayo ng mga bago or hindi lang. Pakita ko lang sa inyo si Lamog na talagang lamog na lamog. <laughs> O yan siya mga boss. Sa tatlong taon medyo okay, makinis pa naman siya. Siyempre sa makina eh doon lang nagkakatalo kasi araw-araw ginagamit. Pero basta i-maintain lang natin yung kondisyon ng motor, eh kayang-kaya yan. Basta alaga lang sa maintenance. Huwag natin pabayaan sa langis, yan ang pinaka-importante. O, okay na yun, tara, biyahe na tayo. Para sa susunod na mga plano natin, eh may, may mga ano tayo, may ipon tayo. Dahil sa pagtsatsaga ko mga boss sa Lalamove, eh nakakuha natin yung ganitong blessing. Dahil yan sa pursigido natin sa araw-araw. Tapos, ah, lagi tayong may mindset tayo, tas may goal tayo na sinusunod. Kaya yung mga bagay na minsan is imposible is nakukuha natin. Hindi man ganun kadali, pero nagagawan pa rin natin ng paraan mga boss.
Picturean ko lang. Salamat.
Kuya, magbo-book ako. Ibibigay ko yung
Kanino?
dun sa, hindi, dun sa isang person.
Sa kanya ulit? Saan bang lugar? Quezon City kasi yan.
Oo.
Okay.
Sa inyo ba mapupunta?
Huwag mo na i-book.
Look at me sometimes like all you want to do is run.
Rekta mo. Oh,
Magkano, kuya?
doon, tingnan mo muna dun sa app kung magkano.
Hear me out, hear me out. It's all the things you never show.
Saan?
There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Bridget Ting.
Losing almost all my energy.
Ha? Wala, wala. Bawal daw eh.
It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks.
Ito po. Pangalan, Daniel Padilla.
It's all the things you never show.
Tapos, si ano, Bridget, Bridget. Pangit ng pangalan nito eh.
There are the things I want to know.
Salamat. Punta mo. Oh, kasi nag-text na sa akin yung nag-order nito, wag ko daw sabayan.
Secrets start in your heart so slow.
Pero isa-isa na lang yung isasabay ko. <laughs> Pero mauna to.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Mauna to, pero itong kasabay. Yeah, Paps, na Paps.
Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on.
And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Nyo, wag lang yung sobrang haba para <laughs> yung oras natin syempre limitado lang din yan eh. So, oh, yun, shoutout kay ano ba to? Rita Rita Pot o Raita Pot. Ang comment niya, always good vibes mga vlogs mo boss. Keep it up and ingat palagi sa biyahe. So, shoutout kay Lucky Fernandez. Comment niya ay pa-shoutout sa next vlog mo idol Lucky Fernandez. Ingat lagi sa biyahe. Ride safe idol. Shoutout din kay Sam Michael De Los Santos. Shoutout next video boss. God bless sa biyahe. Thanks. Shoutout din kay Rapsodus. Ride safe always tol. Pa-shoutout next video mo tol. Shoutout kay Angelo Liadone. Shoutout Bossing. Shoutout kay Brian Marcaida. Pa-shoutout po idol. Lalamove rider din po ako idol. Lagi po ako nanonood sa na, sa mga tagpo. Ay. Sana magtagpo tayo sa daan. Ride safe idol. Shoutout kay Carl Andres. Shoutout kay Carl Andre Silvan. Boss, baka naman pa-shoutout sa next video mo. Matagal mo na akong taga-subaybay. Sa'yo ako natuto ng diskarte eh. Shoutout din kay Hyacinth. Idol, pa-shoutout next vlog. Lalamove rider din galing Binangonan, Rizal. Shoutout kay Aljon Ribares. Idol, shoutout. Shoutout kay A Acer Regala. Pa-shoutout naman dyan para pag napanood ko, thanks. Tanong ko lang, pwede palang kumuha kahit eight kilometers ang layo mo? Basta pumasok sa iyo, tama ba ako? Napanood ko lang sa vlog mo. Sana next na vlog mo masagot.
Shoutout kay Gigi Salvaje. Gigi Salvaje. Pa-shoutout sa next video, idol. So yun lang mga boss ang ating shoutout. Comment na lang mga boss sa mga gusto pa magpa-shoutout. Habang ganado pa tayo mag-shoutout. Etong, itong vlog ko na to, comment lang kayo rito. So yun, sana sa bawat mga vlog na ginagawa ko ay may nakukuha kayong diskarte mga boss. Yun lang naman yung sa akin eh, na kahit mababa yung rating natin eh gusto ko na kahit papaano ay kumita pa rin, kahit sideline ka man lang o kahit full time ka, at least yung gantong diskarte eh makakatulong pa rin sa pang-araw-araw mo na buhay. So hanggang dito lang ang vlog ko mga boss. Like, comment, and share. Lagi kayong mag-iingat. Alam nyo na yan. Subscribe. Peace out. See you next upload. Bye-bye.